So ayan, isang magandang umaga sa atin lahat mga ka-farmers. So for today's video ay yan, magtatop dress na ng palay mga ka-farmers. Ano, ito na po yung palay. Ito na. So ito po guys ay ilang days na to? Isang buwan. Sakto. 30 days na siya mga ka-farmers. Ayan. Yan na po ang palay. So ang tinatop dress ay 2500. Tapos triple. Dalawang 2500. Tsaka tatlong triple mga ka-farmers. So yan, medyo napabayaan tong palay. Gawa nung busy sa ano, sibuyas. Madaming black bugs. Ayan po ang palay. Busy sa sibuyas. Kaya medyo napabayaan ng palay. Mangga. Calcium nitrate ang pinang-spray dyan mga ka-farmers. Yun, punlang sibuyas. Ito po yung punla namin sibuyas. Mahinang lumaki. Isang buwan na eh. Wala pa yung sandangkal. Madali kasing matuyot. Matigang yung lupa. Ayun. Bagong patubig lang yan mga ka-farmers.
Ayan po ang inaabunuhan nila. Ayan. Isang ektarya yan mga ka-farmers. Ayan, nag-abono din naman ako. Konti lang. Ayan po, patapos na silang mag-abono mga ka-farmers. Ayan, dalawa po sila nag-abono. Ayan. Isang ektarya po yung inabunuhan nila.
So yun lang mga ka-farmers, about dun sa ating pag-aabono ng palay. So same lang naman yan mga ka-farmers ang pag-aabono ng palay. So pinapakita ko lang yung palay mga ka-farmers, yung improvement niya. Bago yung siya po ay ano na, 30 days na. So medyo late na naabonuhan. Gawa nung busy sa pagsisibuyas. Medyo napabayaan yung palay mga ka-farmers. So God bless sa ating lahat mga ka-farmers. Nawa ay maganda yung ating paani pa rin sa palay mga ka-farmers. God bless po sa lahat ng mga farmers. Sheesh!